Samantala, nitong Biyernes lamang nang manawagan sa ating programa si Glory Madilar mula sa Pilar, Sorsogon para sa nawawala nitong tiyuhin. At ngayong hapon, nakatanggap kami ng balita na nahanap na si Avelino Luna Madilar. At ang mismong anak ni Tatay Avelino ay nagpadala ng kanilang pasasalamat. Panoorin po natin ito.
Isa pong pinagpalang araw po sa bawat isa, lalong-lalo na po sa mga nakaantabay sa programang ito. Ako Bicol Party List, Tabang Ora Mismo. Ako po si Jeanette Madilar, ang bunsong anak ni Tatay Avelino Madilar, yung nawawala pong lalaki noong September 18, 2025 at naipanawagan po sa programang ito, Tabang Ora Mismo. Good news po, mga kapatid, nahanap na po namin si Tatay Avelino sa tabi ng daan na kung saan siya last na nakita sa San Vicente Grande, Daraga, Albay. Maraming marami pong salamat at nahanap namin siya ng malakas ang katawan, walang anumang sakit at parang walang anumang nangyari sa kanya. So marami pong salamat sa programang ito, sa Tabang Ora Mismo. Mabuhay po kayong lahat. Mabuhay po ang programang ito and to God be the glory. Maraming marami pong salamat.
Ayan, mga ka-action, good news po. Patunay po yan na sa pamamagitan ng ating programa ay nakakatulong tayo hindi lang sa pangmedikal na pangangailangan at legal, maging sa mga nais manawagan. Yan, partner, ang sarap-sarap sa puso na malaman mo na etong panawagan ng isang anak na dahil nawawala yung kanyang tatay ay ngayon kapiling na ng pamilya.
Tama yan, partner. At saludo tayo sa mga tumulong na mahanap ito si Tatay Avelino.
Ayan. At syempre, maraming maraming salamat sa mga tagapanood, tagapakinig natin, partner, dahil sa paraan din po ninyo ay ipinapaabot po ninyo sa amin kung ano man po yung partisipasyon nyo bilang tagapanood at tagapakinig at naniniwala sa aming programa. Katuwang po namin kayo sa pagbibigay ng aksyon at tulong sa ating mga kababayan. At sinisigurado din po namin ng aming mga staff na ang bawat sumbong at hinaing na natatanggap natin ay sinusubaybayan at inaasikaso po namin.
At partner, laging bukas ang ating tanggapan o programa para sa mga ganitong sitwasyon, sa mga nangangailangan ng tulong, hindi lang medikal. Nandyan rin ang ating program sa mga ganitong panawagan para mahanap agad ang kanilang mahal sa buhay.
Ayan, pang ilang beses na ito, partner, na mga nawawala, hinahanap sa paraan ng ating programa ay talagang nahahanap at nakakasama na, nakakauwi na sa kanilang mga bahay kasama ang kanilang pamilya.
At
Naalala mo yung, partner, yung isang nakuha din sa Bigaa? Yung, Oo.
Taga Santo Domingo.
So, isa din yon, partner. At marami pa na mga kababayan natin ang talagang nakarating yung mga hinaing dito at natulungan natin sa paraan nating programa na mahanap sila.
Ayan.